This whole aura is here. Like I said, I felt like.
Thiago! Foi!
In this world, something strange is happening. And maybe, ang isa sa mga ito ay nangyayari rin sa loob ng bahay mo. Ewan ko lang kung hindi ka magpalagay ng CCTV camera matapos mo itong panoorin. Well, kung ready ka na, ay tara! Sa footage na ito, mapapanood ang magkasintahang nagpunta sa isang haunted house na di umano'y pinamumugaran ng isang babaeng tinatawag nilang Lady in White. Nang nasa atik na nga sila ng lugar, ito ang makikita nila.
Ai, que susto, mano, o passarinho.
Outra casa, outra casa, falou aqui.
Outra casa?
Outra casa.
Pra ela falar com a gente, a gente tem que ir na outra casa?
É? É.
Falou bem baixinho aí.
Sim. Cara, era ela então, Thaís.
Cara.
Foi você? Thiago! Foi. Que foi? Vem cá. Ela falou, vem cá. O quê?
Thiago, ela...
Nakita mo ba? Isang babae ang nakaupo sa itaas ng kisame. Nakasuot ito ng puting damit at may mahabang buhok at agaran ding nawala. Agad na umakyat ang isa sa kasama niya upang tignan ito, pero wala na ang babae. So saan kaya ito napunta? Ito ay mula naman kay Eric Gunner na nakakarinig ng mga strange noises na nagmumula sa ibaba ng bahay nito. Pumunta siya sa kusina upang tignan kung ano ang pinagmumula ng ingay at sino ang may gawa nito.
Ok, vamos a ponerla rápido. Yo la voy a dejar aquí. No, mejor acá. Yo creo que ahí. Mejor sí, la mesa, la mesa, la mesa. Vamos a dejarla aquí. Abierta donde estaba yo leyéndole. Oye, está viendo, yo tengo que sacar esos plátanos, ya están bien negros. De hecho, he notado que cuando pasan es como si las frutas se hicieran más rápido. Bueno, como si se echaran a perder. No sé por qué
Labis itong nagtataka dahil bigla na lamang nabubulok ang mga prutas nito.
tenga algo que ver con esto, pero porque esos plátanos son apenas de hace como 3 días. No creo que tan rápido. Voy a dejarlo aquí. Ay, no se puede. Bueno, lo voy a dejar aquí. No, ya mejor ni le voy a buscar al... ¿Hola? ¿Hola? Chinga tu madre. ¿Hola? Chinga tu madre. Ay, Dios mío. Ya vamos a empezar con problemas. Hola. O mejor ni le hablo ya.
Nang bumaba na nga siya sa kusina ay nakita na nga nito ang isang itim na imaheng nakatayo sa madilim na sulok na tila ba pinagmamasdan siya. So sino o ano kaya ito, kamulti? Totoo kaya ito? O gawa-gawa lamang? Nasa inyo ang huling pasya. Sa susunod na video ito ay dalawang magkaibigan na nag-uusap sa loob ng sasakyan nang mapatigil sila sa nakita nila.
Tá.
Kung pagmamasdan ay normal lamang ito, pero sa mga pagtagal ng pagkuha nila sa video ay talagang magtataka na ang dalawang magkaibigan. Kahit na ayaw nilang pagmasdan ito dahil sa privacy ito ng may-ari ng bahay, ay magugulat sila at magtataka sa susunod pang makikita nila. Tila ba kakaiba na ito? Nagpabalik-balik ito sa paggalaw at ito na nga ang matutuklasan nila.
Corre. ¿Qué es lo que hace, no? Porque no es como que... Sí, porque no es que sube y baja así el del.
Ang buong akala nila ay normal lamang lahat at wala nang ibang kakaibang mangyayari. Pero habang pinagmamasdan nila ito, ay napansin nilang pabilis ng pabilis ang paggalaw ng kung ano o sino man ang naroon. Labis silang nagtataka dahil hindi ito kayang gawin ng tao. Napakabilis ng paggalaw nito. Ayon pa sa kanila ay susubukan nilang tanungin ang may-ari ng bahay. Pero hanggang ngayon ay wala pa ring update sa kung ano o sino nga ba talaga ang nakuna nila. Ang video namang ito ay nagmula sa isang Mexican paranormal explorer na nagpunta sa isang sinasabing haunted cemetery. Di umano ang sementeryo ay pinamumugaran ng isang witch at kung papalarin nga naman ay makakakita ka ng mga kababalaghang nangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng siyensya tulad ng mga nakapangingilabot na sigaw, mga orb at iba't ibang imahe na talagang nakapangingilabot. Well, sa pagkakataong ito ay panurin mo kung ano ang makukunan niya.
Donde yo vengo. Entonces tengo una buena vista. Tengo una buena vista de todo lo que es el panteón.
Aquí estoy viendo que es como tipo casi. Ay, güey. ¿Hola?
Sa paglilibot niya sa loob ng sementeryo ay nakarinig na nga siya ng mga creepy noises na nagmumula sa madilim na paligid. Dito ay sinubukan niyang gumamit ng app upang makipag-contact sa mga taong nakahimlay na rito.
Te estoy molestando aquí. ¿Necesitas algo?
Nakakuha nga siya ng respond mula sa espiritu o multo na nagsasabing lagarte o umalis ka na. Dito na magiging mas kagimbal-gimbal ang mga mangyayari.
¿Cámara? ¿Cómo pueden ver? Estoy un poco... A la madre, ¿qué es eso? A la madre, ay, que me caigo. Dios, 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 Dios. Hola. Amigo, puta madre. Hola.
Isang dark silhouette na nga ang nagpakita na dumaan sa likod ng mga nitso. Agad niya itong hinanap, ngunit nawala ito na parang bula. At sa pagpapatuloy nga ng exploration nito sa paghahanap ng itim na imaheng nakita niya, ay dito mas nakapangingilabot ang makukunan niya. Isang babaeng nakasuot ng puti na may mahabang buhok ang nagpakita naman sa kanya mula rin sa madilim na bahagi ng sementeryo. Dito ay agaran na siyang tumigil sa pag-explore at tumakbo, makalayo lamang sa nilalang. So ano o sino ang mga nakunan niya? Ang bidyong ito ay nakunan ng isang babae somewhere in Texas. Di umano ay dapit hapon nang makunan niya ang bidyong ito. Ayon sa kanya ay may kakaibang nangyaring hindi niya maipaliwanag, lalong-lalo na sa maliit na shed na nasa bakuran niya. Kaya naman kinunan niya ito upang mapatunayang may mga nangyayari. Pero bago pa man niya ito ni-record, ay meron pa siyang unang nai-record. Panoorin mong maigi.
The light is off. Everything is super tight locked.
Pinakita niyang nakalock ang pintuan nito, pero sa kabila ng pagiging sarado nito ay laging nakatingin ang aso nito sa shed. Kung minsan ay taimtim itong nakamasid na tila ba meron itong nakikita sa loob o labas ng shed. Para sa babae talagang kakaiba ito, pero mas mapapatunayan niyang hindi normal lamang ang nangyayari matapos niya itong mai-record. Habang naglalaro ang aso nito ay nagbukas ng kusa ang pintuan ng shed. Nangilabot man ay marahan siyang lumalapit habang inire-record ito. Panoorin mo maigi.
That was hella weird.
There's literally no way that door just opened by itself. What the hell? Y'all, like, I really don't get freaked out, but that really just... That door has a keypad lock on it. Like, and it's actually hard to get in. Dutch, where are you going? Don't leave me. There's like... What? Why did you just jump like that? Why did... Baby! Y'all, do you see her? What the f is going on? <laughs> Y'all!
Hindi malinaw kung bakit pero ang asong si Dutch ay nakatitig sa isang parte ng pintuan. Malinaw sa kamerang walang tao o sino man ang naroroon. So kung walang naroroon, ay sino o ano ang nakikita ng asong nagpatalon sa kanya. Pero mas kinilabutan ng babae nang mapagtanto nitong mataas ang tingin ng aso. Ayon sa mga viewers, kung ano man ang nakikita nito ay matangkad ito. Naniniwala ang babaeng may supernatural entity nasa shed na tanging ang aso lamang nitong si Dutch ang nakakakita. Magpagayon pa man, nanatili na lamang itong misteryoso. Magpahanggang ngayon ay palagian pa rin nakatitig ang aso nitong si Dutch sa shed na tila matakot sa nilalang na hindi natin nakikita.
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang videong ito ay na-record din ng isang ghost paranormal hunter. Ang lalaki ay nagpunta sa di umano'y sinasabing haunted house na pinamumugaran ng iba't ibang espiritu. Nagumpisa siyang mag-imbestiga ng umaga at ang mga marirecord niya ay talagang kakaiba.
I am here to investigate the paranormal. Now, we're just going to do a little quick walkthrough, guys, and I can tell you, as soon as I came in here, I started feeling energies.
Ayon sa lalaki, sa pagpasok pa lamang niya ay ramdam na niyang may kakaibang enerhiyang bumabalot sa loob ng gusali. Magpagayon pa man ay hindi lang ito ang unang beses na nagpunta siya sa loob ng bahay, kaya naman pamilyar na pamilyar siya sa bawat sulok at kwarto nito.
Pretty simple here. We just have a nice little paranormal potty.
Nakita mo ba? Nang magawi siya sa loob ng bathroom ay kuhang-kuha ng kamera nito ang isang imaheng mabilis na dumaan sa refleksyon ng salamin. Hindi ito napansin ng lalaki kaya naman baliwala lang ito sa kanya. Nalaman lamang niya ito nang muli niyang tignan ang nirecord ng kamera. Dahil sa hindi ito napansin ng lalaki, nagpatuloy pa rin siya sa pag-explore ng paligid ng bahay. Nang biglang sunod-sunod na nga ang mga kababalagang mararanasan nito. Well, huwag kang kukurap. Pakinggan mong maigi.
But you basically can speak to me through this. Will you do that? Dude.
Sa kabila ng malalakas na kalabog na naririnig nito ay nagpatuloy pa rin siya sa pag-iimbestiga. At nang magtanong na nga siya ng senyales ay bigla na ngang nagsalita ang entity ng It Stinks.
Give me a sign. Show me where you're at. Dude. What the f? Something just grabbed my ankle. <gasps> No way. Shut that door, dude.
So totoo nga kayang may multo o entity nananahanan na sa sinasabing haunted house? Kung totoo man ay sino o ano ang nilalang na nakunan niyang dumaan sa likuran nito na nakita mismo sa salamin? May ideya ka ba, Kamulti?
9 a.m. ng umaga nang magising ang babaeng ito na nasa tabi na niya ang aso niya. Nagtataka siya dahil hindi ito ginagawa ng aso. Ito ang kauna-unahang beses na humiga ang aso niya sa kanilang kama. Sa katunayan, nakasama pa nito ang kapatid niya sa iisang kama lamang. Kaya naman upang mai-record ang pangyayaring ito ay agad niyang kinuha ang cellphone. Pero mangingilabot siya nang i-review nito ang na-record ng camera. Well, pagmasdan mong maigi dahil ito ang nakunan niya. Ayon sa mga viewers, may dahilan na talaga ang aso kung bakit mas pinili nitong tumabi sa kanila dahil someone or something nga ang nasa loob ng kwarto na kasama nila. Ayon pa sa babae, walang ibang tao sa kwarto maliban sa kapatid nitong natutulog sa tabi niya. Kung ano o sino man ito ay walang idea ang babae at hindi niya ito kilala. Bigla na lamang itong nagpakita at segundo lamang nang bigla itong nawala. Pero mas nangilabot pa sila nang may zoom in at may screenshot ang imahe. Ayon pa sa mga viewers, mas mabuting umalis na lamang sila sa kwarto at maghanap ng ibang matutulugan. Talagang nagpatuloy ang katanungan sa internet sa kung ano nga ba talaga ang nakunan o sino nga ba talaga ang nakunan ng kamera na sadyang nakapangingilabot na mukha na nasa paanan nila. Ang bidyong ito ay kuha ng lalaki sa sarili nitong bahay mismo na pinaniniwalaan niyang haunted. Live niya mismong kinukunan ng mga kababalaghang nangyayari rito. Kaya naniniwala ang mga viewers nito na talagang may mga espiritu o multong naninirahan mismo sa ating tahanan. Sa particular na video ito ay sinabi ng lalaking nakakaranas siya at nakakaramdam ng tila ba may entity sa hallway na ito. Kaya naman kinunan niya ito at ito ang makikita niya.
The blood of Jesus Christ.
Surrounds this whole aura. He's here. Like I said, I felt like somebody is out there in the hallway.
Makikita na nga sa monitor ang isang apparition na nakunan. Di nagtagal ay unti-unti na ngang nakikita sa hallway ang isang white silhouette na naglalakad at unti-unting naglalaho. Naniniwala ang mga viewers na nakapanood nito on live na maaaring hindi na ito basta entity lamang. Baka isa na itong demonic entity.
The blood of Jesus Christ surrounds this whole aura. He's here. Like I said, I felt like somebody is
So what do you think, mga kamulti? Is it real or just an elaborate hoax? You decide.
surrounds this whole aura.
Ito ay naganap noong May 10, 2024 kung saan isang ina ang pinapanood ang anak nito mula sa Ring camera nang ito ang mangyayari. Talagang nangilabot ang ina nito at hindi maipaliwanag kung ano o sino ba ito. Di umano habang pinapanood nito ang anak sa kabilang parte ng bahay habang nasa itaas siya at pinapatulog ang 2 taong gulang na anak nito ay nasa ibaba naman ang isa pang 4 na taong gulang na anak nito na siyang naghihintay sa kanya. Ayon pa sa babae, wala daw tao sa bahay maliban sa kanya at dalawa nitong anak. Well, ito ang footage. Pakinggan mo at panoorin mo maigi.
Be careful. It's me, Snoopy. Be careful, don't fall.
Narinig mo rin ba? Ayon pa sa video, hindi ito narinig ng babae habang kinakausap niya ang anak. Nalaman lamang niya ito nang muli niyang i-play ang footage. Ayon pa sa kanya ay tila ba boses ito ng babaeng nahihirapan. Naniniwala ang ina ng bata na hindi ito nanggaling o nagmumula sa labas dahil nag-i-echo pa ang boses nito sa palibot ng bahay. Pero ang mas nakakapangilabot ay nang mapagtanto nito ang anak pala nito ay nasa ibaba. Sa ngayon ay wala pa rin siyang idea sa kung sino o saan ito talaga nagmumula. Nagdarasal na lamang siyang hindi na ito muling mangyari pa. Ito ang ilan sa mga footage na talagang magbibigay sa iyo ng dahilan na dapat ka nang maglagay ng CCTV camera dahil hindi mo alam meron na palang gumagala sa paligid ng bahay mo. Nakita mo naman siguro isang white figure o silhouette ang biglang naglakad at unti-unting naglaho. Ayon sa mga nakapanood nito ay maaaring resulta lamang ito ng fog na nagmoist sa mismong kamerang nakatutok rito na naging siyang dahilan na parang isa itong puting naglalakad. Maaaring isa lamang daw itong pusa, aso o anumang bagay ng nilalang. Naniniwala naman ang iba na isa itong direct capture ng paranormal entity. Ito pa ang isang footage na nakunan din sa isang bakuran ng bahay kung saan tahimik nang natutulog ang lahat. Nang out of nowhere ay isa na namang nilalang ang lumitaw. Nakita mo ba isang dark silhouette o isang dark smoke ang biglang lumitaw mula sa isang lampshade? Lumitaw na lamang ito sa street lampshade at mabilis na lumipad patungo sa bahay. Well, I can assure na hindi nga ito talaga nilalang dahil something is really strange about it. May mga nagsasabi rin isa lamang itong bugs ng lens, pero kung pagmamasdan mo ay malabong magkaroon ng bugs na ganito kalawak ang sakop at ganito lumipad ng napakabilis. So ano sa palagay mo, kamulti? Isa kaya itong demonic entity or naging portal ang street lampshade na nilabasan ng isang nilalang? I mean, anong bagay ito? May idea ka ba?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.